Watch this.
Uh, good morning guys. Ngayon, ngayon araw pa rin ng Wednesday. Ayan ba pa rin. No?
Lalabas na ano, titirik truck natin dyan, no?
Hindi, truck natin, tititirik yan. Yan. Bamba, oh. Dito yan sa tapat ng office sa uh, Delpan. Sa uh, Delpan Bridge tayo ngayon. Standby pa rin tayo dun sa malakas na ulan tsaka sa bagyo. Tayo, Lagusnilad. Araw po ng Wednesday, uh, monitoring tayo sa bagyo. Po yung sitwasyon ngayon dito sa Lagusnilad, sa may tapat po ng City Hall. Dagat.
Si Boy Maso.
Mistulan dagat, gawawa naman mga tao. Yun, oh.
Pare, post mo nga sa akin yan.
Kaya nga eh.
Yan picture natin.
May ano, may nakuryente dun.
Saan? Patay?
May nakuryente niya kanina.
Patay.
Hindi naman natakong bata. Ewan, yung namatay. Doon sa poste na yung nabakal. Yung walang pintura.
Kasi ngayon, maglalagay tayo ng sandbag dito sa Lagusnilad, oh. Baka kasi. Lalagay. Uy! Dahan-dahan! Dahan-dahan! Ito na daw payong, oh, Ned. Tayo sandbag.
Dito raw eh.
Okay, okay.
Eh, diretso niyo yung ano para
Diretso, diretso!
Baliktaran ba?
Lalagay tayo ng sandbag para doon sa baha. Huwag tumagos na nga. Labis nilad. Alternate dapat eh. Para malak.
Oo, tama na yan, tama na yan, di. Doon kasi mahaba, doon sa kabila. Okay na yan, ah. Okay na, ah.
Tatlong layer lang daw, tatlong layer.
Okay na, okay na yan, ah. Kabila, marami kailangan. Yan, kabila na tayo.
Yan, pwede na raw yung tatlong layer. Tatlong layer lang daw, tatlo. Okay na yung tatlo.
Tama na po, tama na. Tama na po, wala na po kailangan.
Sa kabila naman daw, kabila.
Marami na kailangan. Wala. Kabila na po tayo.
Ngayon yung sitwasyon rito sa may harapan po ng sitio, sa may kartila, yan, no? Bamba na po, tapos lagpas ano na, bewang. Dami na po stranded. Wala na mga sasakyan, tsaka wala nang bumabiyahe. Punta tayo ng City Hall ngayon. Ikot tayo. Monitoring pa rin tayo sa baha, tsaka sa ulan. Ayun, bamba. Opa, opa, opa! Ano rito, oh. Parang water world na, oh.
Parang si Motherboard.
Uh, ikot tayo ng City Hall. Tingnan natin sitwasyon dun. Bamba, oh.
Ito tayo sa may ano, National Museum. Area ng National Museum. Ba, oh. Ganda talaga. Philippine Normal University na tayo. Papunta tayo sa City. Ayan o, ganyan kalalim yung baha.
Hindi ko lang matanggap na iniisip ng anak ko na hahayaan ko ang aking sarili na tuluyang ibayad sa iba ang pagmamahal na meron ako para sa aking asawa.
Lawton tayo, Lawton. Oo, kita nyo. Oh. Malaking truck na yung dala namin, ha.
Tumba ba yan?
Nakakagulat na umabot na pala si Pao sa punto na iniisip niya na iiwan ko ang papa niya para kay Jefferson.
Tumba, tumba yan, tumba. Bato yan, ha, tumumba. Dito tayo sa kanan, God. Para pakit tayo ng tulay.
Ayaw ko man sanang gamitin ito na dahilan pero tao lamang ako, Papa Dudut.
Tumba yan, tumumba, oh. Sa lakas ng impact.
At nang mga oras na yun ay napuno ako kaya nagresulta sa pagsampal ko kay Pao.
Ga.
Mabilis ko namang hiningi ng tawad yon sa anak ko. Pareho naman kaming nahipasmasan matapos namin magkasagutan.
Eh, sitwasyon ngayon rito sa Lawton.
May nasabi ang anak ko na hindi ko maitatanggi na tama si Pao, Papa Dudut.
Hindi mo usok doon.
Si Victor lang ang una at huling boyfriend ko.
Makina.
Kaya hindi ko siguro talaga mababasa ang dynamics ng lalaking may kinukursunadang babae.
Overheat na yan.
Clueless nga siguro talaga ako pagdating sa mga lalaki. At dahil sa magandang halimbawa na pinakita ni Victor sa akin, nagsama na sa aking mag-isip ng masama tungkol sa intensyon ng isang lalaki sa isang babae.
Lawton na eh. Ito sitwasyon ngayon rito, ganyan ang tubig. Wala nang bumabiyahe.
Kaya kinabukasan after school, kinausap ko si Jefferson para mag-apologize.
Ano, Dasmariñas Street, oh. Palabas tayo ng uh, Binondo. Ano? Talagang lahat baha na. Dito tayo, area naman tayo ng ano, ng Binondo Church. Baha pa rin, lahat. Ito, medyo wala nang baha, harapan ng simbahan. Nakago tayo.
Dumaan meron na.
Oh, meron, meron, bilis, bilis lang.